open natin yung parts natin guys ha. Ah. Kasi ka-order lang natin ito guys sa uh, Shopee. Excited na ako magluto ng sangkyop guys. Uy. Ayan na guys. Ano kaya itong laman ito guys? Uy! Mmm! Sira! Yung... yung box! Box lang naman! <laughs> Sangyup! Kaling pa sa to guys! Caina. Uh oh. Waling pasar Wow. Balik Balik Bangit. Bangit bang. balik.

Basag guys, basag. Ha? Huh? Hindi ko alam to kung sa rider o galing ng supplier. Ayan guys. Yung order natin sa online guys, o. basag. Basag yung gilid. So, ulit natin to. boxnya kita korean